New Arrival, abangan natin to. New Arrival, January twelve, two thousand twenty-four, Friday lang tropa, abangan natin yan ha. Kaya tropa, new arrival yan. Pinapaubos na tropa yan. Oh. Ito tropa, abangan natin to, new arrival, January twelve, two thousand twenty-four. Uh, good luck na lang pag alis na mamaya. Ayun oh, bantay dito katropa, kaso lang paalis na yan. Shout out sa kayo mga tropa natin yan bumibili dyan. Shout out mga tropa. Ayan uh, katropa, ay isa, papuntang Cubao yan sa kabila, papuntang Marikina. Ayan katropa, Union X doon, Ansin Supermarket. Dito lang katropa yan, oh, Metro Motorbikes Corporation. Tapos ukay-ukay na. Tapos dito sa katabi katropa, sa Yamaha. Doon sa Dapdap. Dadaan nyo katropa, ukay-ukay kaagad yan. Dito lang katropa, oh, bagsak presyo na sila. Pinapaubos lang. Tulad dito katropa, three hundred na lang. Oh. Dami pang pipilian dito katropa, oh. Katulad dito katropa, oh. Ganda pa to. Dati siyang one two. Ngayon three hundred na lang yan, oh. Wow. Ganda pa katropa to. six point five, oh. Sulit pa katropa to. Oh. Oh, tropa, lining, oh. Ganda pa ng lining katropa to. two hundred. three hundred pa lang yun, oh. Oh, saan ka pa katropa? Tingnan natin yung size. six point five. Okay mga tropa, wala tayong insole, oh. Gaan, lining. Uh, sandals, one hundred lang katropa yan, oh. Dito naman tayo sa garments, oh, twenty, twenty lang katropa. Pinapaubos lang katropa, malapit na yata yung new arrival to, eh.
Eh, yung price ng damit?
Kaya mga tropa, dami bumibili.
Ganda pala, oh, twenty twenty lang.
twenty, twenty twenty lang oh. Ang gaganda pa ito katropa oh. Pambahay. Pinapaubos lang katropa. Eh, ito talaga inaabangan natin katropa oh. New arrival on January twelve, Friday. Kaya katropa, i-book nyo yan sa kalendar nyo. January twelve, two thousand twenty-four, Friday yan. New arrival. Abangan natin yan. Kaya katropa, pinapaubos lang yan. Dami pang solid mga bag katropa oh. Pasukin natin. Baka meron ditong mga sapatos na solid. Ito katropa, tulad nito, Adidas oh. Tingnan natin yung size. Size six. Oh, okay pa yung swilas oh. Ano naman yung presyo natin, one two. three hundred na lang katropa yan. Sulit pa katropa to oh. Kaso maliit lang. six. Size six. Adidas oh. Tropa, dito na tayo sa loob. Mga sapatos, halagang three hundred lang. Kaya tropa, three hundred lang yan. Baka trip nyo dito katropa. Hanap tayong su-, mas solid katropa. Ayan oh. Yung katropa, solid pa to. Oh, ganda. three hundred na katropa to. Oh. Ang size nito siguro mga tropa, size, yan nating size. Maliit lang to katropa. six, size thirty-six. Solid pa katropa to, maliit lang. Oh, pati swilas oh. Wow. Katropa, one hundred na lang yung mga sapatos dito. Pinapaubos lang oh. Kaya tropa, sulit pa to ah. Halagang one hundred lang. Yun oh. Ang size nito siguro mga size seven. Eh, ayun. Hindi natin makita. Size, size seven. Sulit pa tropa to oh. Marabas nyo. Oh, okay pa tropa to. May ano lang, may issue lang, may guhit lang, pero pwede pang marabas na to. Wow, three hundred shoes na lang tropa oh. Sulit pa to. Ito, hindi pa nakuha yung Klay Thompson katropa. Nandito pa oh. Hanggang three hundred na lang katropa to. Oh, presyong one three. Alam mo naman yung presyo ngayon, three hundred na lang, Klay Thompson oh. Hindi pa nakuha to. Baka trip nyo katropa, kunin nyo na to. Size nito, size seven. Oh, ano naman oh. eighty slashers. Wow. May sila katropa yung swilas yan oh. Sulit ba to? Pangarabas nyo. Klay So, tropa, trip nyo, baka trip nyo to, oh, Anta. Ganda pa ng ano katropa to. Wala masyadong issue. Tingnan natin ilalim. Ayan mga tropa, one two. Presyong one three yan. Ayan, three hundred na lang katropa to. Mga tropa, baka size, size nito mga seven. Medyo maliit na katropa. Halagang three hundred ito. Siyempre pagpunta nyo dito, magiging two hundred din lang yan. May discount pa to. Oh, Anta oh. Tropa, oh, New Balance oh. five thirty. Tingnan natin yung size nito kung anong size. five point five, maliit lang katropa. Pero sulit pa to. Tingnan mo yung ilalim. Presyong one three. Ngayon, three hundred na lang yan. Pinapaubos na katropa. Baka trip nyo katropa, dito lang yan sa Anunas. Malapit sa Yamaha, katabi ng L R T Anunas lang. Kunting lakad lang mga tropa, one, ano, one two. three hundred na katropa yan. Tropa, baka trip nyo to. Maliit lang talaga yung naiwan dito. Ayun, oh, size four point five. Air Max, tingnan natin ilalim. Oh, sulit pa tropa. Ayun, oh, one two. Tapos ngayon katropa, three hundred na lang yun. Baka trip nyo to katropa.
Video mo, video mo, video mo.
Bok! <laughs> Ang ganda ta katropa din yung ano, Air Max. Maliit lang, oh. Masulit pa ilalim mo. Malagang one two lang, tapos three hundred. Tingnan natin to, Puma, pang babae. Yung tropa, oh, size five.
Size five.
Oh.
Oh boy, oh, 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 oh.
Ayan, tingnan natin ilalim katropa. Ayan, sulit pa yun.
Size five, konti pa.
Oh, presyong one six, one six katropa. Ngayon, three hundred na lang. Oh. Wow. Baka trip nyo katropa to. Baka pwede pang regalo nyo to. Pwede pang ano pa to.
Sa mga maliliit, tatangkad.
Oo. Maliit, matatangkad yan. Puma, size five. Okay pa yung swilas, oh. Ito katropa, tingnan natin ito. Nike, Nike ito katropa. Oh. Tingnan natin size. Size six katropa, oh. Ganda pa to. Sulit pa na katropa to. Tingnan mo yung ilalim, oh. Swilas, okay pa katropa. Wala masyadong issue. Tingnan mo yung presyo, one four. Ngayon, three hundred na lang katropa. Pinapaubos natin ito katropa. Baka trip nyo pa katropa, punta na kayo dito. Okay pa katropa to, Nike. Presyong one four, ngayon, ano na lang, three hundred.
Katropa, tingnan natin to Adidas. Neo. High cut. Ano, ganda pa katropa to ah. Tingnan natin yung size. Ayan katropa, size eight oh. Adidas, tingnan natin ilalim. Okay pa tropa ang swilas nito.
Nandito na daw Tumigil rin yung bantay ka. Kasi pinalagyan.
Presyong one four. Ngayon, three hundred na lang katropa yan. Presyo, bagsak presyo katropa, three hundred. Dating one four.
Oy!
Mga trip nyo katropa to. Oh.
Dito, dito sa mga gwardiya doon, no? Mga ito, picture mo.
Saan? Tropa, sulit pa to na pagka Nike.
Tahiyan, boy.
Oh, tayo.
Ito.
Tingnan natin size. Ang size na to? Size nine. Ganda pa ng loob katropa oh.
Ha? Yeah.
Ilalim oh. Magkano ang presyo nito? one four. Yan ang presyo ngayon, three hundred na lang oh.
Pariba.
Wow, ganda nga tropa to. Mga trip nga tropa to oh. Halagang three hundred lang. Siyempre pagpunta nyo dito, may bawas pa to.
Diyos, ayan.
Yan oh.
Ang kumukulo ko. Banatan niyo agad.
Hanggang dito na yung vlog ni BimboyVlog. Uh, dito ngayon sa tayo sa Ukayukay, sa Manispa, sa Sapatusan, sa bagsak presyo. Pinapaubos nila yung new arrival nila katropa, June twelve. Abangan natin yung katropa. Yung mga bago dyan, uh, uh, subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga ukayukay shoes ni BimboyVlog. Uh, tropa, shout out. Thank you.